Nasa 50,000 Angkas riders ang miyembro na ngayon ng SSS Social Security System. Kasunod yan ng nilagdaang kasunduan ng Angkas at SSS na layong magkaroon ng dagdag benepisyo ang mga rider. Si Benji Durango sa sentro ng balita.
3 taon ng Angkas rider ang single mom na si Bernadette. Mahirap daw ang buhay pero sa tulong ng pagiging isang motorcycle taxi rider, naitaguyod niya ang kanyang 9 na anak.
Hawak namin yung oras, may time kami for my kids, and yung sa kita talaga namin is talagang nagiging consistent na.
Pero ngayong araw, nagbukas ang pagkakataon para kay Bernadette para sa isang secured na hinaharap.
Yung mga lahat ng bikers po namin na magagaling nandito po sa SSS ngayon.
At kung nahirapan ka mag-book ng Angkas kaninang umaga sa NCR, nandito kasi sa SSS Head Office sa Quezon City ang karamihan sa kanila. Ngayong araw din kasi nagkasundo ang SSS at ng Angkas Motorcycle Taxi na gawing miyembro na ang mga Angkas Riders sa Metro Manila, Metro Cebu at Cagayan de Oro. Kaya si Bernadette tuwang-tuwa.
At malaking tulong talaga sa amin, hindi lang sa akin, also sa mga anak ko.
570 pesos ang pinakamababang hulog nila kada buwan. Tulad ng karaniwang miyembro, may naghihintay na sa kanilang benepisyo tulad ng maternity, disability, retirement, funeral at death benefits. Pwede na rin maka-avail ang mga rider ng salary at calamity loans.
Sobrang laking ginhawa to para sa mga kagulong natin, no? We've been at this for 8 years. Talagang tuloy-tuloy lang po ang adbokasiya natin na gawin silang formal na part ng ekonomiya.
Nasa 50,000 ang bilang ng mga Angkas rider na maituturing na ngayong bahagi ng formal sector.
Hinahanda niya po yung kinabukasan ng mga riders niya na napaka-importante po ito sa inyo. Pati kayo po, dapat magmiyembro talaga kayo ng SSS.
Ambisyon ng SSS na makapagmiyembro ng 4 na milyong manggagawa ngayong taon at malaking tulong ang kasunduan na ito para makuha ng SSS ang kanilang target. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.